Hello mga ka-idol, hello mga sakalam, hello mga viewers, panibagong vlog, panibagong video. Ayan, so napakaganda ng panahon ngayon mga ka-idol. And so, panibagong gawa naman ulit tayo ng gate na gawa sa kawayan mga ka-idol. Ayan, makikita niyo naman mga ka-idol na kapag simula na kaming gumawa. Ayan, so parehas pa din ang sukat nito mga ka-idol. So mga ka-idol, ayan, so napakainit nung nakaramdam na kami ng sobrang init. So ililipat na namin tong ginagawa namin sa kabila. Yan mga ka-idol, yan, bagong kawayan niya mga ka-idol. Hello mga ka-idol, habang nanonood kayo sa aking video, please paki-follow and share po ang ating Facebook page at palike din po ng video natin. Mahalagang bagay na po yan mga ka-idol, ang pag-like ng video. At pasubscribe din po ng YouTube channel natin, J N F T V. Uh, pakiclick po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video ina